So good morning guys! Today pupunta tayo sa waterfalls dito sa Bali, Indonesia. But before that, let me just show you quickly kung saang hotel kami nandito ngayon sa Bali, Indonesia. Ito yung Movenpick Hotel dito sa Jimbaran area. So ito ang kanilang lobby. Tapos overlooking yung kanilang pool at saka yung mga cottages and whatnot. Tapos all the way over there um, is the private beach. Yung pinagkainan namin ng seafood sa last video. So ayan ang ating hotel. Napakalaking property. Napaka breezy. Ayan. So let's go, let's go!
Please stamp your hand, please. One more. Stamp your hand. Thank you.
Thank you. Hello, hello, hello! Welcome back guys to my channel. Ito nga kami ngayon, pupunta tayo sa kanilang waterfalls dito sa Ubud, Bali, Indonesia. I think that's it. So yun nga guys, from up here, nakikita na natin ang waterfalls. Ayan, so zino-zoom in ko. So hindi naman siya masyadong kalakihan, pero waterfalls pa rin siya. <laughs> So ayan, so we are going downstairs. Tapos, um, we're going to check it out up close. So dito din guys, kung adventurous ka, meron din silang hanging bridge. So we don't know actually how to get there, pero ayan, na video ko ang kanilang hanging bridge, but di na kami pumunta doon kasi nga um, medyo iba ang way. So ayan na nga guys, excited na si Palablab para makita ang waterfalls up close. Kaya ayan, samahan nyo nga kami. Tapos yung nga paglalakad namin um, on the way down to the waterfalls, naalala ko yung trip namin sa Iligan City sa Philippines. Nung first time pumunta si Palablab, um, bumisita kami sa waterfalls doon, o pinuntahan namin yung waterfalls doon. Um, it's called Tinago Falls um, sa may Iligan City. So ayan, emote-emote muna tayo. Emote-emote muna kami ni Palablab para may picture naman kaming dalawa. Ayan. So yun nga guys, um, ayun, napakagandang waterfalls din doon sa Iligan City. So if ever na makapunta kayo ng Mindanao sa Iligan City or taga doon kayo, I'm sure you would agree na maganda din yung waterfalls doon. So ayan ang waterfalls ng Bali, Indonesia. Dito sa Ubud area.
So ito nga guys, kayo na magbasa kasi baka mag- ma-block tayo dito sa YouTube. Ayan, kayo na magbasa. Yan ang waterfalls up close. Hindi naman siya masyadong kataasan, pero maganda pa rin, di ba? It's nature. So gustong gusto ni Palablab yung mga ganyan. Mga nature, mga hiking-hiking, walking-walking. Tapos, um, we didn't stay too long there. So, umakyat na nga kami pataas ulit. <laughs> Tapos, while we were walking upstairs, um, binilang ko pala yung steps. So, I think there were one hundred eighty-seven steps in total. Tapos, ayan, nagutom kami ni Palablab and it was a really hot day. So, nagbuko juice kami. Fresh coconut dyan sa paglabas namin sa waterfalls. Tapos, on our way out, um, ayan ang kanilang lechon style dito sa Bali.
They're the same. Yeah.
Uh, it's called Babi Guling.
For promotion.
So, Babi Guling is their lechon.
Yeah.
Tawag sa kanilang lechon doon sa Bali, Indonesia. Ayan. Yum, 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 yum. Napaka-crispy ng skin, guys, kasi pinirito pa ulit. Ayan. Very tasty din. Very Indonesian taste siya. Tapos meron din silang ano guys, yun yung kinain ko, yung parang blood sausage nila na parang pinirito din. Napakasarap din, in fairness. Abangan ang aming next adventure dito sa Bali. Pupunta tayo sa kanilang holy, holy water ang tawag ba, I think. So ayan, goodbye guys. Thanks for watching.